Gumawa ng konsistenteng mga karakter mula sa isang larawan. OpenArt plus Kling AI Video. Sa video na ito, ipagpapatuloy natin ang pag-explore sa mga pinakamahusay na platform para sa paggawa ng AI videos na may consistent na mga karakter. Ngayon, magpo-focus ako sa OpenArt, isang platform na nagbibigay daan sa paggawa ng consistent na karakter sa iba't ibang paraan, kabilang na ang paggamit ng isang reference image lamang. Mayroon din silang image-to-video conversion gamit ang Kling 1.6 integration, kaya isa silang one-stop shop para sa lahat ng iyong AI video production needs. Gusto kong pasalamatan ang OpenArt sa pag-sponsor ng video na ito. Tara na't simulan. Pagkatapos mong mag-register sa platform, dadalhin ka sa homepage. May dalawang pangunahing bahagi: image creation gamit ang editing mode at storytelling mode. Kapag nag-click ka sa Create Image, dadalhin ka sa AI Image Generator. Sa kaliwang bahagi, makikita mo ang AI Model Picker at Prompt Box, kasama ng ilang rendering settings tulad ng aspect ratio, image to image, star reference, at iba pa. Mula sa button na ito, maaari kang lumipat sa ibang AI image generation model. Halimbawa, nariyan ang Flux Realism, isa sa mga paborito kong modelo. Pagkatapos, ang kailangan mo lang gawin ay punan ang prompt box. Halimbawa, sumulat ako ng detalyadong prompt para sa isang cinematic na larawan ng sinaunang Egyptian warrior na nakatayo sa harap ng grandeng temple entrance. Tinukoy ko ang ilang detalye tungkol sa itsura ng karakter. Pinili ko ang aspect ratio na 16.9 at iba pang opsyon, at pagkatapos ay pinindot ko ang create. Heto na ang aking text-to-image generation, makikita mo ang detalye rito. Isa itong larawan ng sinaunang Egyptian warrior at gagamitin ko ito mamaya bilang reference para sa karakter. Maraming bagay kang pwedeng gawin. Kung gagamit ka ng Flux Realism model, mariin kong inirerekomenda na i-upscale mo ang image. Pwede mong gawin ito gamit ang mga opsyon dito. Halimbawa, ang larawang ito ay na-upscale na ng apat na beses, kaya hindi mo na mapipili ang 4x option. Pwede mong piliin ang 2x o 4x upscale at maaari mong desisyonan kung gusto mong i-upscale ang mukha o hindi. Depende ito kung gusto mong panatilihin ang coherence ng mukha o pahusayin ito. Siyempre, ang pag-upscale ng mukha ay maaaring bahagyang magbago ng mga detalye, kaya nasa iyo ang desisyon. Magandang opsyon ito dahil optional ang face upscale at kapag nag-click ka sa edit button, dadalhin ka sa editing mode. Makikita mo rito ang mga karaniwang option gaya ng inpainting at image expansion. Nakita ko na kapaki-pakinabang ang edit people option dahil mabilis nitong naaayos ang kamay at mukha. Kung may problema sa detalye ng mukha o kamay, maaari mong piliin ang bahagi, i-click ang Edit People at piliin ang Correct Hands. Hindi mo na kailangang magsulat ng prompt. Pipiliin mo lang ang option at si OpenArt na ang aayos. Kita mo na kaagad na inayos ang kamay ng mabilis para sa atin. Gusto ko ring ipakita ang in-painting mode. Sinusuportahan ng image editor ng OpenArt ang mga external image, kaya hindi ka limitado sa mga generated images.
Halimbawa, mayroon akong larawan na hindi lumabas ayon sa inaasahan ko. Gamit ang in-painting mode, papalitan ko ang muka. Sumulat ako ng wolf hat bilang prompt. May ilang option ka: Quick in-painting, Flux option gamit ang Flux in-painting engine. Meron ding advanced option na pinapayagan kang magdagdag ng image guide. Mag-upload ka ng image ng karakter at papalitan nito ang muka. Subukan natin ang Flux option gamit ang wolf hat prompt. Pipili ako ng dalawang imahe at pindutin ang Create. Handa na ang mga larawan. Sa tingin ko, mas gusto ko itong isa, kaya ito ang gagamitin ko. Isang click lang, masisave mo ito sa history. Balik tayo sa consistent character creation, na siyang pinakainteresado ka. Sa ilalim ng storytelling mode, sisimulan ko sa consistent character option. At pagkatapos ay lilipat tayo sa image to video. Sa consistent characters, may tatlong opsyon. Una, gamit ang text description para lumikha ng consistent character. Pangalawa, maaari kang magsimula gamit ang isang image at sa pamamagitan nito, lumikha ng maraming eksena gamit ang parehong karakter. Pangatlo, pwede mong gamitin ang maraming image, tipikal na LoRA training workflow. Mag-upload ka ng mga larawan ng parehong karakter mula sa iba't ibang anggulo at sanayin ang isang LoRA model. Mayroon na akong isang trained character, si Anubaris, na ginawa gamit ang single image workflow. Simulan natin gamit ang text description. Pangalanan ko ang karakter ko bilang Luna. Sa susunod na hakbang, kailangan mong magsulat ng description para sa karakter mo. Sapat na ang ilang pisikal na katangian, kasuotan, at accessories. Sumulat ako ng female alchemist in a vintage laboratory, leather gloves and goggles, Victorian steampunk attire. At bilang style, maganda ito. Pwede kang pumili sa pagitan ng digital art, anime, 3D o photorealistic. May iba pa ngang opsyon tulad ng Pixar, Clay, pati na GTA. Pinili ko ang photorealistic para sa karakter na ito at pinindot ko ang Create Previews. Gagawa ito ng tatlong preview para sa'yo na maaari mong pagpilian. Kung hindi mo gusto ang alinman, pwede kang gumawa ulit ng bagong grid na may tatlong karakter. Sa tingin ko, gusto ko itong unang option dito. Pipiliin ko ang unang option at pindutin ang Create Character. Pagkatapos, magte-train si OpenArt ng modelo batay sa reference image na ito. At magagamit ko ito bilang character reference. Pagkatapos ng training, handa na si Luna. Makikita siya sa character section. Ngayon, pindutin ko ang Create at dadalhin ako nito sa Image Generation Mode. Dito, makakagawa ako ng bagong mga eksena gamit si Luna. Tingnan natin. Pinili ko ang prompt at makikita mo na nariyan na si Luna. Sumulat ako ng "Is experimenting with a green elixir in the vintage lab." Batay sa karanasan, alam ko na kailangan mong itaas ng kaunti ang character reference weight. Mahalaga ito. Itatago ko ang prompt adherence sa tatlo. Pipili ako ng landscape aspect ratio at pindutin ang create. Handa na ang ating image. Maganda ang unang opsyon pero may kaunting problema sa anatomy na pwede nating ayusin gamit ang edit mode. Pero mukhang pwede na ito. Siyempre, pwede nating baguhin ang konteksto. Halimbawa, Luna is demonstrating in a street action.
Ngayon, meron kang political demonstration na may steampunk style at maraming taong kasama ni Luna. Okay, ito ang workflow kung saan maaari kang magsimula gamit ang text description. Ngayon, bumalik tayo para subukan ang ibang workflow sa paggawa ng consistent na karakter. Ipapakita ko sa inyo ang pagsisimula gamit ang isang larawan. May pangalan ka para sa karakter. Isusulat ko lang ang Anubaris at mag-a-upload ako ng isang reference image. Gagamitin ang larawang ito bilang reference point at kapag na-click ang Create Character, magsisimula ang training. Nagawa ko na ito at na-train ko na ang aking character. Ngayon, ipapakita ko kung paano gumawa ng ilang mga eksena gamit si Anubaris. I-click ko ang Create at nasa character mode na tayo ni Anubaris. Subukan natin ang Anubaris playing drums. I-click natin ang Create at mayroon tayong bagong konteksto kung saan si Anubaris ay tumutugtog ng drums. Parang mas mukhang sumasayaw siya pero tatanggapin natin ito. Maganda ang itsura at consistent ang karakter. Bilang karagdagan sa pagdidirekta ng iyong eksena, gamit ang text prompt, maaari ka ring gumamit ng Pose Your Character option. Ipapakita ko ang 3D posing feature. Para gawin ito, piliin ang Pose Your Character at buksan ang Pose Editor. Pipili ako ng Athletic Male. Pagkatapos bubuksan ko ang Pose Library at makikita mo ang napakaraming opsyon na maaari mong gamitin. Siyempre, maaari mo ring gamitin ang 3D model dito para i-adjust ang pose ng character mo. Pero sa ngayon, mananatili ako sa Pose Library. Halimbawa, leaning forward, right hand supporting. Pinili ko ito at makikita mong automatikong na-adjust ang 3D mannequin dito. Pinili ko ang aspect ratio na landscape at pinindot ko ang update pose. Bilang prompt, isusulat ko ang "Anubaris is preparing for attack, one hand on the ground." In-increase ko ng kaunti ang weight at pinindot ang create. Makikita mo dito si Anubaris na nakapost sa paraang gusto natin. Magandang ideya rin na i-upscale ito ng kaunti. Kapag in-upscale, mas gaganda ang itsura. Makikita mong nakagawa ako ng ilang eksena gamit ang workflow na ito, simula sa isang reference image. Ang susunod na ipapakita ko ay ang image to video gamit ang Kling integration. Piliin natin ang larawang ito kung saan tumutugtog ng gitara ang ating character. Ang kailangan mo lang gawin ay piliin ang image to video option. Dadalhin ka nito diretso sa Kling 1.6. Napakagandang transition nito. Sa katunayan, mabilis akong nakagawa ng mini-film sa loob lamang ng isang oras gamit ang workflow na ito. Makikita mo ito sa dulo ng video. Meron akong reference image dito. Kaya isusulat ko, "The man is playing the guitar while camera is orbiting around him." Pagkatapos ay i-click ko ang create. Lilikha ito ng video mula sa larawang iyon. Magsisimula ang paggawa ng video. Handa na ang ating video. Tingnan natin ito. Nandito ang lalaking tumutugtog ng gitara. At unti-unting umiikot ang kamera sa paligid niya. Maganda ito. Ang ikatlong workflow na nabanggit ko kanina ay ang pagsisimula gamit ang maraming larawan. Ito ay isang custom training model. Para dito, pinipili natin ang Start with 4 plus images.
Isusulat ko ang pangalan ng karakter ko, Ebru. Mag-a-upload ako ng mga larawan ni Ebru na kuha mula sa iba't ibang anggulo. May nakahanda akong folder. Mga larawan ng parehong karakter na kuha mula sa iba't ibang perspektibo. Handa na ang idebaman na larawan. At i-click ko ang Create Character. Gagawin na ang character model ko. Magsisimula na ang training. Handa na ang karakter ko. Gumawa tayo ng ilang eksena gamit ang karakter kong si Ebru. Gagamit ako ng prompt. Isinulat ko, "Ebru is aiming with a sniper rifle on top of the roof. Cinematic photo." Gumamit ako ng landscape bilang aspect ratio. At pinindot ko ang create. Sige, handa na ang larawan ko. At mukhang kamangha-mangha talaga. Napanatili nito ang consistency ng karakter at ang itsura ng muka. At ibinigay nito sa akin ang eksaktong hiniling ko. Gumawa pa tayo ng isa kung saan close-up shot naman. Para mas makita natin ng malinaw ang muka, isinulat ko close-up shot. Ebru is sitting in a cafe. Cinematic photo. I-click natin ang create. At ito na ang karakter ko. Pwede akong mag-zoom in. Makikita mo ng mas malinaw. Napakaayos ng pagkakapreserba sa detalye ng mukha at buhok. Talagang kahanga-hanga. At sa puntong ito, maaari ko nang i-upscale ang larawang ito. I-click natin ang 4x upscale nang hindi binabago ang muka. Mas maganda ang itsura pagkatapos ng upscale. Gumawa pa tayo ng isa gamit ang 3D posing feature. I-modify natin ang pose. Meron tayong babaeng character. At piliin natin ang legs crossed. Literal mong maaring i-modify ang pose gamit ang 3D scene arrangement. Una, in-update ko ang pose. At ngayon, inaayos ko ito ng kaunti. I-zoom in natin ng bahagya sa karakter. Para ka talagang nagsiset up ng camera para sa eksena mo. Ngayon, updated na ang eksena. I-click ko ulit ang create. Medyo malaki ang katawan, pero nakuha mo na ang ideya. Isa itong bagong feature. Sa tingin ko, magandang hakbang ito sa pagpapahusay ng creative control. Hindi ito perpekto, pero nagawa nating panatilihing consistent ang character. Sana ay talagang naging kapaki-pakinabang sa iyo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang mas malalim na tutorials. Kung gusto mong matuto pa tungkol sa creative intelligence, i-click mo ito.